Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class TV. Ngayon ay ating tatalakayin ang mga pangkat-etniko sa Pilipinas. At sa araling ito, tayo ay magbibigay focus sa mga pangkat-etniko sa Luzon. Ating mailalarawan ang kanilang kultura, tradisyon at paraan ng pamumuhay. Handa ka na ba? Ano ang pangkat-etniko? Ang pangkat-etniko ay isang pangkat ng mga tao na may magkakatulad na wika, kultura, tradisyon at paniniwala. Bagamat magkakaiba ang mga pangkat-etniko, lahat sila ay Pilipino na nagmamahal sa sariling bayan. Narito ang ilang mga pangkat-etniko sa Luzon. Tagalog. Ang mga Tagalog ay isa sa pinakamalaki at pinakakilalang pangkat-etniko sa Pilipinas. Sila ay matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon, ang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Gayon din sa gitnang Luzon gaya ng Bulacan at Nueva Ecija. At sa National Capital Region o NCR o mas kilala sa tawag na Metro Manila. Ang wika nila ay Tagalog rin, ang pinakamaraming Pilipino na gumagamit nito. Ang mga Tagalog ang sentro ng kasaysayan at kalakalan noong panahon ng Espanyol at Amerikano. Maraming pambansang bayani gaya nina Jose Rizal at Andres Bonifacio ay mga Tagalog. Kilala rin sila sa kanilang mga tula, awitin at masining na pagpapahayag. Alam mo ba na ang salitang Tagalog ay nagmula sa salitang Tagailog na tumutukoy sa mga taong nakatira sa tabi ng ilog noong panahon ng mga Espanyol? Ang ilog na tinutukoy rito ay ang Ilog Pasig na may habang 25 kilometro at nag-uugnay sa Manila Bay at Laguna de Bay. Sa pagdaan ng panahon, ang salitang Tagailog ay umikli at naging Tagalog.
Ilocano. Ang mga Ilocano ay pang-apat sa pinakamalaking pangkat-etniko sa Pilipinas, lalo na sa Hilagang Luzon. Sila ay matatagpuan sa Ilocos Region, gaya ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union. At gayon din sa malaking bahagi ng Pangasinan, Cagayan Valley at ilang bahagi ng Gitnang Luzon. Ang kanilang wika ay Iloco o Ilocano. Ito ang pang-apat sa pinakaginagamit na wika sa bansa kung dami ng taong nagsasalita ang basehan. Ang mga Ilocano ay kilala sa kanilang kasipagan at katipiran. Mayaman din sila sa mga folkloric literature tulad ng epikong Biag ni Lam-ang. Masarap ang kanilang mga pagkain tulad ng pinakbet, dinengdeng, bagnet at longganisa. Kilala rin sila sa kanilang tradisyonal na paghabi ng tela tulad ng inabel. Pangasinense. Ang mga Pangasinense ay ang mga naninirahan sa lalawigan ng Pangasinan. Ang Pangasinan ay nagmula sa salitang asin at panag-asinan. Ito ang lugar kung saan ginagawa ang asin. Sila ay kilala bilang mga producer ng asin. Sila ay matatagpuan sa lalawigan ng Pangasinan sa Ilocos Region o Rehiyon 1. Ang kanilang wika ay Pangasinan, Pangasinense o Panggalatok. Ito ang ikasampung pinakagamiting wika sa buong Pilipinas. Kilala ang Pangasinan sa kanilang masarap na bangus mula sa Dagupan City. Sikat ang puto Calasiao at ang iba't ibang kakanin. Tanyag din ang Pangasinan dahil sa Hundred Islands National Park sa Alaminos. Ang pinakamahalagang pagdiriwang ay ang Pistay Dayat o Festival of the Sea bilang pasasalamat sa mga biyaya mula sa karagatan. Kapampangan. Ang mga Kapampangan ay ang ikawalong pinakamalaking pangkat ng mga tao sa buong bansa. Ang kanilang sentro ay ang lalawigan ng Pampanga sa gitnang Luzon. Mayroon din silang populasyon sa mga karatig na lalawigan tulad ng Tarlac at Bataan. Ang kanilang wika ay Kapampangan rin, na ikawalo sa mga pinakaginagamit na wika sa buong Pilipinas. Sila ay tinaguriang Culinary Capital of the Philippines dahil sa kanilang natatangi at masasarap na lutuin. Ilan sa mga sikat na putahe ng mga Kapampangan ay ang sisig, adobong pugo, biringe at pansit luglug. Kilala rin sila sa kanilang mga pagdiriwang tulad ng San Fernando Giant Lantern Festival o Ligligan Parul na nagpapakita ng kanilang pagiging malikhain sa paggawa ng parol.
Mayaman din sila sa mga sining at handicraft. Ipinagmamalaki rin nila ang Mount Arayat o ang bundok ng Arayat na isang mahalagang bahagi ng kanilang alamat at kultura. Ibaloy. Ang mga Ibaloy ay isa sa mga pangunahing pangkat-etniko na kabilang sa grupo ng mga Igorot sa rehiyon ng Cordillera. Sila ay matatagpuan sa timog silangang bahagi ng Benguet Province kung saan matatagpuan din ang lungsod ng Baguio. Ang kanilang wika ay Ibaloy. Sila ay pangunahing magsasaka, nagtatanim ng gulay at nagmimina, lalo na sa mga bayan tulad ng La Trinidad at Itogon. Ang mga Ibaloy ay kilala sa kanilang tradisyon ng pag-eembalsamo o mummification ng kanilang mga namayapang ninuno na matatagpuan sa mga kuweba ng kabayan. Ang Kanyaw naman ang kanilang pinakamahalagang ritual o pista, isang malaking handaan na may kasamang pag-aalay ng hayop tulad ng baboy o baka, pagsasayaw at pag-awit. Ito ay ginagawa para sa pasasalamat, pagpapagaling o pagdiriwang. Ang mga kalalakihan ay kadalasang nagsusuot ng bahag at ang mga kababaihan naman ay nagsusuot ng makukulay na tapis. Ifugao. Ang mga Ifugao ay isa sa mga pinakatanyag na pangkat-etniko sa Cordillera, lalo na dahil sa kanilang kamangha-manghang likha. Sila ay matatagpuan sa lalawigan ng Ifugao sa Cordillera Administrative Region ng Luzon. Ang kanilang wika ay Ifugao. Kilala ang mga Ifugao sa kanilang kahusayan sa pag-ukit ng kahoy o wood carving, lalo na ang mga bulul o rice god sculptures. Ang mga kalalakihan ay nagsusuot ng bahag at ang mga kababaihan naman ay nagsusuot ng tapis. Ang mga Ifugao ang lumikha ng tanyag na hagdan-hagdang palayan ng Banawe o ang Banawe Rice Terraces na idineklara bilang UNESCO World Heritage Site. Tinatawag din itong Eighth Wonder of the World at ito ay isang patunay sa kanilang kahusayan sa inhenyera at agrikultura. Sila ay mayaman sa mga ritual at paniniwala na umiikot sa kanilang agrikultura at kalikasan. Naniniwala sila sa mga maraming espiritu o mga anitos at diyos-diyosan. Kalinga. Ang mga Kalinga ay isa sa mga matatapang at masisining na pangkat-etniko na matatagpuan sa bulubunduking rehiyon ng Cordillera sa Luzon.
Ang kanilang pangunahing lokasyon ay ang lalawigan ng Kalinga sa Cordillera Administrative Region o CAR at ang kabisera nito ay ang Tabuk City. Ang kanilang wika ay Kalinga. Ang kanilang tradisyonal na kasuotan ay makulay, lalo na ang kanilang mga tapis para sa mga kababaihan at bahag naman para sa kalalakihan, na may masalimuot na disenyo at pagbuburda. Mahilig din sila sa paggamit ng mga alahas na gawa sa tanso, perlas at iba pang natural na materyales. Sila ay kilala sa kanilang tradisyon ng batok o ang traditional tattooing. Ang mga tattoo ay simbolo ng kagandahan, katayuan at katapangan, lalo na sa mga mandirigma. Si Whang-Od Oggay ang huling mambabatok at isang pambansang kayamanan. Matagal nang kinikilala ang mga Kalinga bilang mga mandirigma na ipinagtatanggol ang kanilang teritoryo at karangalan. Mayaman din ang kanilang tradisyon sa sayaw at musika gamit ang mga instrumentong tulad ng gangsa o ang flat gong. Apayaw o isneg. Ang mga Apayaw na kilala rin bilang Isneg ay isang pangkat-etniko na matatagpuan sa pinakahilagang bahagi ng Cordillera sa probinsya ng Apayao. Ang lalawigan ng Apayao sa Cordillera Administrative Region ay nasa hilagang kanlurang bahagi ng Luzon. Ang kanilang lupain ay mayaman sa mga ilog at kagubatan. Ang kanilang wika ay Isneg. Sila ay pangunahing magsasaka at mangangaso. Ang kanilang agrikultura ay nakabatay sa pagsasaka ng palay, kapwa sa irigasyon at kaingin, mais, kamote at iba pang gulay. Nangingisda rin sila sa mga ilog. Ang kanilang tradisyonal na bahay ay tinatawag na binuron. Ito ay isang natatanging eight-sided na istruktura na gawa sa kahoy at kawayan. Ang kanilang kasuotan ay simple lamang ngunit makulay. Ang mga kalalakihan ay nagsusuot ng bahag at ang mga kababaihan ay nagsusuot ng tapis na may masalimuot na disenyo. Mahilig din sila sa mga palamuti sa katawan tulad ng kwintas at hikaw. Dahil sa kanilang lokasyon na malapit sa ilog, mahalaga sa kanilang kultura ang paggamit ng mga bangka para sa transportasyon at pangingisda. Mayaman din sila sa mga ritual na nauugnay sa agrikultura at kalikasan at may paniniwala sa mga espiritu.
Gadang. Ang mga Gadang ay isang pangkat-etniko na pangunahing matatagpuan sa Hilagang Luzon. Sila ay matatagpuan sa mga lalawigan ng Nueva Vizcaya at Isabela, sa Cagayan Valley Region o sa Rehiyon 2. Ang kanilang wika ay Gadang. Ang kanilang pangunahing hanap buhay ay pagsasaka ng palay at mais. Ang mga Gadang ay kilala sa kanilang pagmamahal sa mga palamuti. Gumagamit sila ng napakaraming kwintas at kwintas na gawa sa butil o beads, lalo na ang mga kulay dilaw at pula. Kadalasan din silang gumagamit ng mga gintong alahas. Ang kanilang tradisyonal na kasuotan ay matitingkad at masalimuot na may makulay na tela na pinalamutian ng mga palamuting kwintas. Mayroon din silang tradisyon na pagtatato, lalo na sa mga kalalakihan bilang tanda ng katapangan. Ibanag. Ang mga Ibanag ay isang pangunahing pangkat-etniko sa Cagayan Valley Region na matatagpuan sa Hilagang Silangang Luzon. Sila ang orihinal na naninirahan sa lambak ng Cagayan, lalo na sa mga probinsya ng Cagayan at Isabela. Ang Tuguegarao City ang sentro ng kanilang kultura. Ang kanilang wika ay Ibanag. Sila ay matatagpuan sa tabi ng Cagayan River at pangunahing magsasaka at mangingisda ang kanilang hanap buhay. Sila ay nagtatanim ng tabako, palay at mais. Ang mga Ibanag ay kilala sa kanilang mga katutubong awitin tulad ng Kandurza at Bubu. Dati silang gumagamit ng sariling sistema ng pagsulat, bagaman hindi na ito ginagamit ngayon. Ang kanilang tradisyonal na kasuotan ay kadalasang gawa sa mga natural na materyales at sumasalamin sa kanilang kasipagan sa agrikultura. Mangyan. Ang mga Mangyan ay tumutukoy sa walong magkakahiwalay na katutubong pangkat-etniko na naninirahan sa isla ng Mindoro. Bagamat malapit sa Southern Luzon o sa Rehiyon 4B o Mimaropa, sila ay may natatanging kultura. Ang kanilang pangunahing lokasyon ay sa isla ng Mindoro na nahahati sa Occidental Mindoro at Oriental Mindoro. Ang kanilang wika ay may walong magkakaiba. Ngunit ang ilan sa mga pinakakilala nilang grupo ay ang Hanunuo, Alangan, Iraya at Buhid. Sila ay pangunahing magsasaka at nagtatanim ng kamote, palay at saging gamit ang tradisyonal na kaingin.
Ang mga Mangyan ay kilala sa kanilang tradisyon ng pagsulat at panulaan na gumagamit ng sarili nilang katutubong script o sulat na tinatawag na Surat Mangyan o Hanunuo o Puhid script. Ang mga tula gaya ng ambahan at urukay ay isinusulat sa kawayan at nagpapahayag ng kanilang damdamin, payo at pang-araw-araw na buhay. Para naman sa kanilang kasuotan, sila ay gumagamit ng simpleng kasuotan na gawa sa hinabing kawayan at abaka at pinalamutian ng mga beads o shell. Aeta. Ang mga Aeta o kilala rin sa tawag na Agta o Negrito ay itinuturing na isa sa mga pinakaunang pangkat ng tao na nanirahan sa Pilipinas at kinakatawan ang mga katutubong populasyon ng bansa. Sila ay matatagpuan sa iba't ibang liblib at bulubunduking bahagi ng Luzon tulad ng Zambales, Pampanga, Tarlac, Bataan at Cagayan. Kilala sila sa kanilang kulot o kinky na buhok, maiitim na kutis at pandak na pangangatawan. Sila ay tradisyonal na nomadiko o semi-nomadiko na umaasa sa pangangaso at pagtitipon o hunter-gatherer para sa kanilang ikabubuhay. Ang pana at palaso ang kanilang pangunahing kasangkapan sa pangangaso. Simple ang kanilang kasuotan, kadalasan ay gawa sa bark ng puno o dahon at sila ay may malawak na kaalaman sa mga halaman at kagubatan. Bicolano. Ang mga Bicolano ay ang pangkat-etniko na naninirahan sa rehiyon ng Bicol sa Timog Luzon. Sila ay matatagpuan sa buong Bicol Region na kinabibilangan ng Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Ang kanilang wika ay ang Bicol o Bicolano, pang-anim sa pinakaginagamit na wika sa buong bansa. Sila ay kilala sa kanilang paggamit ng gata o coconut milk at sili sa kanilang mga sikat na pagkain tulad ng Bicol Express at laing. Ang Bulkang Mayon ang nagsisilbing iconic na tanawin at simbolo ng rehiyon. Kilala sila sa kanilang matinding debosyon kay Our Lady of Peñafrancia, ang patroness ng Bicol. Ang rehiyon ng Bicol ay isa sa mga pangunahing producer ng abaka.
Muli, narito ang ilang mga pangkat-etniko sa Luzon. Mga pangkat-etniko sa Luzon: Tagalog, Ilocano, Pangasinense, Kapampangan, Ibaloy, Ifugao, Kalinga, Payaw o Isneg, Gadang, Ibanag, Mangyan, Aeta, at Bicolano. Abangan ang ikalawang bahagi ng ating araling, mga pangkat-etniko sa Pilipinas. Bibigyang focus naman natin ang mga pangkat-etniko sa Visayas at Mindanao.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class TV. Subscribe, like, and share. Thank you.